Ate PAYE, pagod na pagod na po ako sa'yo sa kwarto. Sobrang baboy mo po. Kwarto. Ate PAYE, ilang oras ako naglinis para hindi ka lang ma-allergy. Nag-sacrifice ako sa'yo para yung gamit mo maayos.
TYRONIA biglang nag-breakdown matapos makitang madumi ang kanyang kwarto. Makikita kasing magkasama sa isang kwarto ang magkasintahang si PAYE GALANG at Kiana. Hindi mapigilang maging emosyonal ni TYRONIA matapos makitang magulo ang kanilang kwarto dahil kakatapos niya lang umano maglinis. Ani pa ni TYRONIA, ginagawa niya naman umano ang kanyang best para maging malinis ang kanilang kwarto. Tapos makikita niya ulit na madumi ito at maraming kalat. Hindi raw kasi umano marunong maglinis si PAYE GALANG at si Kiana kaya naging emosyonal ito. Ani naman ni TYRONIA, paano mo naman maayos yung buhay mo kung hindi mo maayos yung kwarto mo? Lahat ng damit ni Ate PAYE inayos ko para maayos naman yung buhay niya kahit papano. Samantala ani naman ni Mommy Oni, pag lumipat na umano sila ng bahay ay hindi na pagsasamahin si TYRONIA at PAYE. Dito ay pinagsabihan na ni TYRONIA si PAYE. Ani pa ni TYRONIA, Ate PAYE, pagod na pagod ako sa'yo sa kwarto. Sobrang baboy mo po. Ate PAYE, ilang oras ako naglinis para hindi ka lang ma-allergy. Nag-sacrifice ako sa'yo para yung gamit mo maayos tapos makikita ko sobrang dumi na nandun yung flower. Andoon yung lip tint mo sa lapag. Yung mouse mo. Ilang beses mo na pong baboy sobra po. At ilang beses ko po kailangan e-remind Ate PAYE. Kwarto ko din po yun. Kwarto namin yun ni Ate Aika. Bakit may baso doon kung may tumbler okay pa po? Ikaw yung ate pero ako yung nakakaisip na maglinis. Ani naman ni PAYE. Si Mommy Oni na umano ang nagsabi na wag mang e-istorbo ng tulog. Kaya naman hindi umano nakapaglinis si PAYE. Dahil sa kadahilan ng tulog na umano si TYRONIA. Tuwing kikilos umano si PAYE hindi niya umano alam ang gagawin niya dahil nagrereklamo umano ito tuwing maingay. Dito ay inilabas ni TYRONIA ang mga gamit ni PAYE para ilipat nga ito. Pero pinagsabihan naman ito ni Tito Vince at ni Mommy Oni na bigyan muna ito ng pangalawang pagkakataon na ayusin ang sarili nila. At kung maulit man umano ito, ang magiging kwarto umano nila ni PAYE ay sa salas na. Ani naman ni Mommy Oni, anak, hindi lahat ng 18 years old ay marunong na. Pwede kong sabihin sa'yo 11 ka pero marunong ka na. Pero meron kang ako. Wala pong nanay yan si PAYE. 1 year niya pa lang akong nanay anak. Si PAYE isang taon niya pa lang akong nanay. Lumaki kang may nanay anak. Tinuruan ko siya maging malinis pero it takes time. Patience. Ikaw ba yung isang taon mo pa lang akong nanay alam mo na ito lahat? Di ba hindi naman po? Si PAYE isang taon pa lang yan dito. Kaya paulit-ulit niya yang gagawin. Kailangan natin magbigay minsan ng pagkakataon. Lumaki kang may nanay.